Kumusta at mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon naman, meron akong panibagong video naman ngayon tungkol naman ito sa motor ko. Kasi pag pinupush start ko, ayaw na mag push start. Tapos may lumalagitik siya dito. Sa starter relay po ata to. Kasi pag lumalagitik, walang ibang marinig yan kundi yung starter relay. Ang gagawin ko dito, unang hakbang na gagawin ko dito, i-check ko muna yung battery. Check ko muna kung mayroon bang laman yung battery kasi minsan kasi baka lubat lang. Kaya ginagamitan ko lang ng multi-tester. Kasi minsan kasi pag ayaw mag push start, baka wala nang laman yung battery o drain bat na yung battery. Ganito lang yung gawin nyo kung wala kayong push start. I-step by step nyo para malaman nyo kung saan ba talaga yung sira, kung bakit ayaw mag push start. Ayan. Kaya nakita nyo naman, normal lang yung laman ng battery. 13.9. Ayan, pasok na pasok pa rin to sa pagkarga ng battery. Tanggalin ko muna to. Ngayon, tatanggalin ko tong side fairings na to para makita ko talaga yung anong nangyari dito sa starter niya. Itong cover lang naman tatanggalin ko dito. Yun, natatanggal ko na. Ito yung starter relay. Inon ko lang yung susian. Diba? May tumutunog, lumalagitik. Pero wag muna kayo mag-focus dito sa starter relay kasi bihira lang ito masisira. Dito kayo mag-focus muna sa starter motor. Ayan, dito natin i-testing dito sa socket na to kung may nalabas ba to na kuryente. Gamitan mo lang to ng test light. Itong kulay green, ito yung ground. Tapos itong kulay pula na may lining na puti, ito yung positive connection. Yung starter relay kasi, yan lang yung nagpapadagdag ng lakas ng kuryente na papuntang starter.
Pero pag walang ano to, pag walang kuryente to na lumabas dito, malamang sira yung starter. Pero pag mayroong kuryente na nalabas dito, pag umilaw yung test light natin na malakas yung ilaw, ang ibig sabihin lang yun, okay yung starter relay. O, di ba? Ayan. Okay yung starter relay natin, walang problema yung starter relay natin. Ganito lang yung pag-check kung okay pa ba yung starter relay. Huwag muna kayo basta-basta magpalit ng starter relay, baka magkamali kayo ng akala. Dito kayo magdiretso sa starter motor niya. Sa starter motor na to, sa motor na ganito 110cc o sa mga ibang China motors, ang ano kasi nila dito, para matanggal yung starter motor, kailangan tanggalin natin tong stator. Kasi andito kasi yung connection niya, yung tawag nito starter chain, andito kasi sa nakalagay. Ito siya, oh. Tanggalin ko lang muna tong magneto para makita nyo talaga ng maayos. Kasi merong ibang starter na hinuhugot lang. Pagka tanggal mo ng starter, hinuhugot lang. Ito kasi sa mga ganitong klaseng motor, kailangan tanggalin mo yung magneto. Pwede namang hindi, kaso matagal ang paggawa mo ng trabaho mo. Yan, natanggal ko na. Kailangan kasi tanggalin natin tong starter chain na to, tsaka yung magneto, tsaka yung starter gear niya. Kasi may iba ang ginagamit nila ito, sinusungkit nila yung starter chain pero hindi siya umuubra kasi nga masikip. Tatanggalin mo rin talaga yung magneto tsaka ito. Yan, ganito ang pagtanggal. So ngayon tatanggalin natin tong starter na ngayon. Ang sabi ko nga kanina, yung mga ibang design na starter, hinuhugot lang to. Hindi na kailangan tanggalin yung magneto o starter chain. Pag magtanggal kayo nito, ingat lang kayo kasi yung negative connection, huwag nyo kalimutan ibalik pagkatapos yung linisan tong starter motor. Tsaka yung bracket. May bracket kasi to dito yung nakadikit sa starter motor. Yan.
Ang kadalasan kasing sira dito sa starter motor, yung dumi. Yung dumi dito sa loob ng starter motor, yun naman ang madalas na kung bakit ay gumana tong starter motor na to eh. Ngayon lilinisan ko to. Babaklasin ko to lahat para malinisan talaga to. Kasi sobrang tagal na rin tong starter motor na to. 4 na taon na rin tong starter motor na to. Ngayon lang to malilinisan. Screw lang naman tong mga lock dito. Di naman mahirap tanggalin siya. Malambot lang naman siyang tanggalin. Basta ang pagtanggal nito, counterclockwise yung mga screw. Tapos ito yung rubber niya, yung takip niya sa positive connection ng starter motor. Tatanggalin din natin to kasi sabi ko lilinisan natin to lahat. Lilinisan ko to lahat. Kinalawang na. Kasi kaya hindi umaandar yung starter motor, ayaw mag push start kasi nga dito sa loob puro na to carbon. Yan, natanggal ko na yung takip. Ito lilinisan din natin to, yung pinaka gear ng starter. Yan, ito yung gear niya. Lilinisan ko din to. Yan. Tapos ito sa kabila, andito naman yung starter solenoid. Andito naman siya sa loob nito. Kailangan, yung starter solenoid kasi, ito kasi yung pinaka-importante na malinisan natin. Basta dandahan lang paghila, matatanggal yan. Huwag nyo lang pukpukin tong cover kasi nga pag pinukpok nyo to, maaaring mabasag yung magnet. Mahirap pag mabasag yung magnet. Gumagana pa rin naman kahit basag. Ang problema nga lang, di na tumatagal. Kasi pag magkaroon ng crack ng magnet, madudurog lang siya. Tapos ayaw na gumana. Yan. Ito na yung starter solenoid. Ito yung lilinisan natin. Yan. Tignan mo, dumi, sobrang dumi. Grabe yung carbon na niya. Tapos ito yun, ito yung carbon brush. Ito yung dahilan kung bakit nag-umikot tong starter na to. Okay pa naman yung carbon brush niya. Tatanggalin ko lang to muna itong carbon brush na to. Kailangan kasi natin malinisan to lahat. Kasi ang dumi kasi ng carbon brush, isa yan sa mga dahilan kung bakit ayaw umikot yung starter motor.
Yan. Madali lang naman siyang tanggalin. Gamitin mo lang ng screw. Basta pag magtanggal ka nito, dandahan lang pagtanggal para matandaan mo kung saan nakalagay yung mga parts ng starter motor. Yan. Dalawang screw lang naman to. Tapos para matanggal to, sundutin mo lang dito sa ilalim. Ayan. Para lalabas yung pinaka ano niya, plastic niya, guide plastic to ng carbon brush. Ayan. Sobrang dumi na talaga siya. Ito yung pinaka carbon brush niya. Dalawang, hindi pa natin papalitan to, okay pa naman yung carbon brush, makapal pa naman siya. Original kasi to. Tatanggalin na natin tong starter solenoid at lilinisan natin to. Hilahin lang naman to. Ito yung starter solenoid. Ito yung anuhin natin. Paganahin natin ulit. Sobrang itim na, sobrang dumi na yung starter solenoid na to. Sa paglilinis ng mga parts na to sa starter, pwede kang gumamit ng gasolina, gas. Mas mainam gamitin mo yung may bago ngayon na panlinis eh. Degreaser. Mas mainam yung degreaser kasi di masakit sa ilong. Pag gasolina kasi tulad nito, masakit sa ilong. Pag lalo na pag di ka sanay na gumamit nito. Minsan pa nga pag unang gamit ko ng palinis ng gasolina ginamit ko, eh sumasakit yung ulo ko. Yan. Mamaya ko na to lihain. May lilihain ako dito, ipapakita ko sa inyo kung saan banda yung lilihain dito sa starter motor para gumana siya ulit. Tabi ko lang muna to. Ito muna yung takip. Basta pag mag-ano kayo, mag linis kayo, kailangan malinis na malinis kasi puro kasi carbon to. Babalik at babalik lang siya pag hindi masyadong malinis. Ito na yun siya. Ito na yung ano, nalinisan ko na. Ito yung kikiskisan natin dito. Dito sa solenoid na to, dito banda.
Basta ang gamitin mo nitong pang liha, 1,000 yung kapal na liha yung gagamitin mo para makinis talaga siya. At kailangan lumabas yung pinakatanso na dito sa solenoid. Kasi pag hindi mo to malinis na maayos, hindi rin siya lalapat ulit yung carbon brass. Yan, tulad nito, malinis na. Ngayon naman, i-assemble natin to ulit. Okay naman na. Assemble natin to ulit. Sa pag-assemble, tignan mo lang to ng mabuti sa pag-assemble ng starter kasi di naman siya mahirap. Kailangan lang naman ng kabisaduhin mo yung mga parts ng starter. Dito sa unahin mo tong, ito yung positive connection ng starter motor. Yan. Nakadikit na yung ano dito, yung carbon brass niya. Pero pag manipis na tong carbon brass, papalitan na talaga natin to ng bago, pero okay pa naman siya, makapal-kapal pa yung carbon brass. Dito siya nakalagay na may lock siya dito. Di naman siya mahirap ibalik. Tapos itong rubber niya. Basta sundan mo lang to. Itong video na to para mabilis mong matutunan. Madali mo lang siyang matutunan. Kung naguguluhan ka man, eh, ulitin mo lang din sa panonood para makuha mo talaga yung gusto mong gawin dito sa starter. And sa kabila naman, ilagay ko lang yung screw lock niya. Yan. Dalawang screw lang naman to. Tapos ngayon, ilagay na natin yung starter solenoid. Pag maglagay ka ng starter solenoid, yung dulo ng starter solenoid dito sa ilalim na to, lagyan mo ng grasa tulad nito, nakita mo yung grasa sa dulo. Lagyan mo na lang ng grasa ng kaunti para smooth siya. Wag mo, konti lang, wag mo masyadong damihan.
Yan, umiikot na. Kanina kasi di umiikot eh. Sobrang dami na ng carbon. Tapos ito yung spring ng carbon brass. Banatin mo lang ng kaunti. Kasi minsan kasi lumulubog na to siya eh. Sobrang tagal na. Konting banat lang para maano siya. Masagad talaga siya sa pinakalapatan ng starter solenoid. Tapos ngayon, para mabalik natin tong starter dito sa para magdikit yung carbon brass, gamitan lang natin ng panali. Kasi iba't ibang paraan ha. Bahala kayo kung anong gusto nyong paraan. Para sa akin, tali lang para walang gastos. Iba kasi dalawa katao yung ginagamit nila, kung kumuha pa sila ng katropa nila para maghawak. Pero hindi pa rin, sinubukan ko na rin yan, pero hindi rin sa epektibo. Kaya ginawa ko na lang yung tali. Kuha ka lang ng tali, tapos ipasok mo tong spring dito sa lapatan ng carbon brass. Tapos ipasok mo yung carbon brass. Kailangan nakatama yung lapat niya, yung lapat ng solenoid dito, yung lapatan niya. Kasi baka magkamali ka ng lapat. Yan, tapos hilahin mo lang yung tali. Oh, yan na. Ganito yung ginagawa ko pag nag-aayos ako ng starter. Oh, tignan mo. Hindi na siya mahirap. Tali lang yung gamitin mo. Pero may kanya-kanya naman yung diskarte kung ano yung diskarte mo. Ikaw na yung bahala kung anong diskarte gagawin mo. Basta ang importante, yung carbon brass, maibalik natin to ng maayos. Kasi pag walang carbon brass, hindi aandar yung starter motor natin. Ito yung nagbigay buhay niya. Kung bakit umiikot yung starter motor. Yan. Ganito lang kasimple. Oh. Ganito lang yung paraan na mabilis yung paggawa. Tapos balik ko na yung starter motor. Oh, yung starter solenoid.
Huwag mo
Huwag mo muna masyadong ibaon kasi meron pang tali. Puputulin muna natin yung tali. Ayan.
Okay na to. Hanap lang ng gunting. Isang side lang na putulin mo yung tali tapos hilahin mo ng dahan-dahan. Yan. Okay na yung wire, okay naman yun. Di naman basta-basta didikit yan sa ano, sa ground. Tapos ngayon lagyan natin ng grasa dito, yung lapatan ng bearing dito sa may gear. Kahit kaunti lang na grasa ilagay mo dito, okay na yan. O, ito na siya. Tapos ito, lagyan mo rin ng grasa. Ito yung gear niya. Gear ng starter. Tapos yung cover. Yan. Ayan, okay na to. Lagyan na lang natin ng lock. Balik lang natin yung mga screw. Basta ganun lang yung gagawin nyo. Linisan nyo lang yung ano. Linisan nyo na lang yung starter. Basta mag-ingat lang kayo pag matanggal yung magnet ng solenoid. Di naman basta-basta matanggal yan. Basta pag matanggal, idikit nyo lang ulit. Gamitan nyo lang Mighty Bond. Tapos ngayon, ito yung positive connection ng starter motor na tinanggal natin kanina. Kasi ngayon, binalik ko na. Binalik ko na yung starter motor para mabilis. Tapos ngayon, ito yung balik ko na rin dito yung mga parts. Yan.
Kasi ang ano natin dito is yung starter lang naman. Hindi nakasama yung ibang parts dito na iba-vlog. Kaya para mabilis panoorin kasi pag isa-isahin ko pa lalong tumagal. Lalong tatagal yung panonood nyo. Yun, nalagay ko na yung cover. Isang ano na lang, isang bolt na lang. Tornilyo. Okay na. Ngayon eh, subukan ko kung nag-start. Yun ko lang susiyan. Tapos push start ko. Yun. Diba? Gumana agad yung starter. Motor starter lang talaga yung problema. Basta ganito lang, step by step lang kayo gumawa. Huwag niyong paghinalaan yung ibang parts. Susundan mo lang tong vlog na to para matuntun mo agad yung problema sa motor mo.